Three, two, one.
Sa pagkakataong ito ay mababasa, mapapanood at marinig ninyo ang kwentong may pamagat na TakotSaMundo. Ang kwentong ito ay sinulat ko at uh, nalathala sa mga pahina ng Pantasya Comics noong early nineties. Ito ay iginuhit ng comics illustrator na si ArielPadilla. At ngayon dumako na tayo sa tampok na kwento sa araw na ito. Kilala ba ninyo ang taong ito? Sino siya? Kung pagmamasdan natin ang kanyang anyo, bakas sa kanya ang labis na takot. Ano ang kanyang kinatatakutan? Bakit tila takot siya sa mundo? Kung pagbabalikang tanaw natin ang nakaraan, wala ngang makakakilala sa kanya dahil siya ay nagmula sa mundo ng pantasya. Siya si Ekku, isang nilikhang immortal at uh, naninirahan sa kanyang pantasyang daigdig. Ganun man, labis siyang nabubugnot o naboboring dito at uh, nagsasawa na rin siya bilang tagasunod lang ni Haring Ugnog. Ang kanyang nararamdamang inggit sa kanilang hari ay hindi lingid sa kanyang mga kapwa immortal. Sinabi niyang ang kanilang hari lang ang nagtataglay ng malakas at malawak na kapangyarihan. Kaya nananatili na lamang silang tagasunod sa mga utos nito. Ipinaliwanag naman sa kanya ng kanyang kaibigan na wala naman silang mahihiling pa. Meron silang buhay na walang hanggan, masaya, tahimik at uh, napakaganda ng kanilang mundong kinaroroonan, kung saan sagana rin sila sa lahat ng bagay, pagkain, tubig at sariwang hangin. Wala rin daw sa kanilang digmaan, magnanakaw, hirap, gutom, sakit at lungkot. Sila raw ay nabubuhay sa pagmamahalan, paglalaro, pag-aawitan at walang hanggan ang kanilang kaligayahan.
Sa kabila ng sinabi ng kaibigan ni Ekku sa kanya, namamahay pa rin sa kanyang kalooban ang labis na inggit at paghahangad. Palagi niyang sinusubaybayan ang kilos at galaw ni Haring Ugnog. Iniisip niyang uh, kung makukuha lang niya ang bahagi ng kapangyarihan ng kanilang hari, ay magsasarili siya. Binabalak niyang hatiin sa dalawa ang kanilang kaharian at bubuo siya ng para sa kanya na siya ang maghahari. Hanggang ipinasya niyang pasukin at hanapin sa silid ng kanilang hari ang bukal ng kapangyarihan nito. Nanakawin din daw niya ang mahiwaga nitong setro. Subalit bago na isakatuparan ni Ekku ang kanyang maitim na balak, nakaramdam siya ng paninigas ng buo niyang katawan at di siya makagalaw. Dito lumantad ang hari na nabuking ang kanyang masamang hangarin. Sinabi ni Haring Ugnog kay Ekku na wala siyang kaalam-alam na isinilang na pala sa kanilang mundo ang inggit na namamahay sa puso ni Ekku. Sinabi rin niyang nagsisilbi itong batik sa kanilang daigdig kaya nararapat lang na ito ay kanyang parusahan. Umiiyak na lumuhod si Ekku sa harap ni Haring Ugnog at uh, humingi ng kapatawaran. Saglit na nag-isip si Haring Ugnog kung patatawarin niya si Ekku sa kapangahasan nitong ginawa, pero nanaig sa kanya na lapatan ito ng angkop na kaparusahan sa bisa ng kanyang kapangyarihan. Sa isang iglap, mistulang nilulon ng lupang kanyang niyayapakan si Ekku habang nagsisigsigaw ito. Sa isang iglap, biglang lumitaw si Ekku na walang saplot sa gitna ng karsada ng mataong lungsod. Pinagsisigawan siya ng mga taong nakakita sa kanya. Napagmasdan ni Ekku ang buhol-buhol na trapik ng sasakyan na halos hindi na gumagalaw sa kanyang paligid. Takot na gumala si Ekku. Nakita niya ang mga naglisaw na tao sa daan na paruot parito. Sa kanyang paglilibot, naririnig niya ang pinag-uusapan ng isang umpukan ng mga tao kung saan nalaman niyang gumagawa ang mga ito ng mga sandatang pamuksa sa kapwa. Nasaksihan din niya ang karahasan sa kanyang kapaligiran kung saan pinagtatangkaan ang buhay ng kanyang kapwa dahil lamang sa salapi. Nakita rin niya ang mga pulubing nanghihingi ng limos sa lansangan. Digmaan, karahasan, gutom, kahirapan, at uh, sakit sa buong kapaligiran dahil sa nararanasang pandemic.
Sa isang madilim na sulok ay naroon at nakasiksik si Ekku. Takot na takot. Humahagulgol ito ng iyak. Paulit-ulit na inuusal na ayoko dito, ayoko dito. Ngayon na nakilala na ninyo si Ekku, masisisi ba ninyo siya kung manangis at uh, managhoy ito sa naging parusa sa kanya ng kanilang hari? Ang matakot sa kinasadlakan niya ngayong mundo? Sa mga interesado sa nilalaman ng aking Komixpage T V, huwag lamang ninyong kalilimutang i-click ang subscribe button upang sa muli nating pagbabalik kayo ang maunang makakita sa aking mga updates dito. Thank you very much and God bless you all.